Say to hi guys na. Eh, pupunta din naman kami ng DIY. Oo. Matapos naman ini, gamay na la, oh. Oo.
Hanap kami ng ano, ano ba yung hanap? DIY. Hindi sa house.
Hindi na gani, ang gagawin na nga yung maglalagay na ng PVC.
Ah, lalagay na ng PVC. Sa ano ba lang?
Pwede na. Pwede na lang.
Mahirap yun. Di ba yung dudugtong doon?
Masising ka pa.
Hindi. Paikot ng ganun.
Sa pinakadulo. Sa may malapit sa Bisagra. Bibili ka na ng ano, bibili ka ng letter T. Bibili ka pa ng letter T pa. Kasi gaganon, ganon yun eh. Di ba, ito, letter T ba ganyan eh. Gaganon yun eh. Ito yung para dun sa may kuan. Di ba, yung ito sa may kusina. Bibili ka ng letter T.